So ito pala muna yung aming titirahan ngayon. Siya ay ginataang suso na bagongon. So kung paano siya niluto, yan, panoorin nyo na lang to. So ito na po yung aming suso. Bali, binrush na po siya tapos pinutol na din yung puwet.
Tapos
Yan. Yan. Tumaga.
Ha?
Lakas tumaga. So yung pag-aalon sa kanya.
Okay.
Yan. Tapos meron din kaming yan, gata ng nyog.
Meron kami pampagatas. May weeds.
<laughs> Meron kaming gata ng nyog. Yan, syempre sinungkit yan tapos tinapasan at kinayo din.
Siya, parang tama nga sa mag-ano, manunungkit.
Sambuwig are.
Tama naman.
Kukunin ko yung sambuwig.
<laughs> Tama sa mga, yan. <laughs>
Kayo tayo, parang ako magpapatak. Pakita natin sa video yan.
Ah. Oh, kalaspog. Tuhog ang tiyan.
Busog?
Yan. Yan ang tamang pagtatapas ng mga professional. Tapos dugo, ano?
Parang ano. <laughs>
<laughs> Saan galing niyog mo?
Inasungkit ako ah.
Di na eh.
Oo.
Galing mo, nakasungkit ka na pala eh. Saan ka na magkakayod niyan? Saan ka magpapakayod?
Diyan ah.
Saan?
Kuha kayo ran.
Habang tinatalsik niya na ano mo yun.
Oo.
Para diretso na.
Para dire-diretso tayo.
Ilang niyog yan? Wala na.
Yeah.
Ba nga naman. Coconut water?
<laughs> Lalaki ng niyog.
Ah. Buraot eh, mga niyog mo. Pwede na rin.
Mga kapal naman laman.
Dadali na rin ng ano na. Yung gataan na.
Gataan na.
Coco.
Tapos ginata. Meron din kami yan, pampagatas.
Ilagay sa tabang natin.
Carrots. Luyang dilaw, paminta, yan.
Bugas na naman yan. Bugas na yan.
Sibuyas bawang.
Alam niyo ba yung mukbang? Mukbang, pre?
Pare, malaglag sa daan.
So yun, maggagata kami ngayon ng suso.
So, ayan po ulit si Chef Sod para sa ating cooking.
Lagyan natin ng mantika. Kaunti ng mantika.
Taga Manila. Mantika.
Langis.
Nilagay agad eh.
Yan, kasi init na eh.
Pare. Pare, hindi na sa'yo.
Luyang dilaw.
Eh, malakas pala signal dito pare ko.
Turmeric.
Kaya dito na tayo maglaro ng Mobile Legends.
Ano sabi ko, por dito.
Ayun nga pare.
Ano ba ko?
Gusto mo pare. Laro ka.
Nasa messenger na lang.
Yaw ng ano.
Papasa na siya yung messenger ah.
Ay, ito. Nalingas ka?
Ingas.
Hina.
Yo! Hey guys!
Yako, Yako,
Hey vlog! Welcome to my guys!
Yako TV is in the house.
Zarat!
Lagyan natin ang gata.
Tingin ka muna, tingin ka muna.
Ano nga sa English yan?
Nahihiya ako eh.
Yeah.
Ano ka mahihiya?
Uy, yeah.
Ano nga sa English yan, Brad?
Coconut milk.
Wow! <laughs> Coconut milk nga naman. Yung malabnaw. Kuha natin yung paminta mo.
Yung ko.
Andyan.
Kaya na, yun.
Kalawang gata yan, eh, kalawang gata.
Tagalawang gata.
Eh, babantayan daw dagat.
Pakukulin muna po natin yan. Tapos saka natin ilalagay itong ano, suso, bagungon.
Do. Tangina kayo na mapalaban dito. Ay, palos.
Para hindi ano, para tawag dito, madaling supsupin. Ilalagay natin ang paminta. So ilalagay na natin ang carrots para kakaiba.
Ano camera, pare? Bilis.
Picture ko sa doon malayo. <laughs> Mga kagri, dito may tuturan po tayo ngayon mag-traktor para po wag wala po ako <laughs> yan.
Budget, budget.
Lagyan natin ang asin. Konting asin lang.
Di mo tinitingnan.
Ben?
Na.
Iba't iba naman ang ating pag-akit. Tara mga paps, sub-sub.
Lagyan natin ng ano, salay o tanlad. Sa English, lemongrass. Lagyan na natin itong bagungon. Ito muna, kasama natin tapalang.
Akin yan ha.
Sa bisita.
Pare, pampagatas to. Pare.
Tama pare. May padidihin ako eh.
Ha?
Kaya magatas yung pare 55. <laughs>
<laughs> Susupsupin eh.
Ang dami pala nito. Akala ko yung unti. Wala yata sa bago ko. Ha? Bago ko nga. Luto ko kami ng bato. <laughs> Ba, parang mahal yung kilo ng ganyan.
Nagtitinda niya sa kon ah.
Mahal ang kilo.
Sa City Hall. Pare, tinataas sa kawali.
Ha?
Yung tinataas ang kawali pare.
Huwag, di kaya pare. Ang bigat na re. Ganda sana kung may pantaklob.
Yun na.
Ha?
Yun na. Lamisa.
Ganda sana kung may pantaklob.
Yung tulda pare ko kunin ko.
Ha?
Tulda.
Oh, huwag na. Wow, ang tulda.
May tastyante.
Lagay na natin ang pampalapot natin.
Yummy.
Yummy. Pag nakakulo na, saka natin bubuksan. Para hindi kumapa. Lagyan na natin ang ating malunggay. Okay, ilan mga kuhay.
Ba't ang hina ang signal dito yung dagat din naman oh.
Sabi ko na sa iyo eh.
Pababa. 40 dito, isang ano lang, isang bar lang.
Saka ito galing sa Dapugan oh. Nakasama sa tayo. Eh. Sa cover to sa talaga.
Saan pa nalagay yung sigarilyo ko?
Ben?
Okay na.
Ang tulong nga pala no kay Palaw, sutang ina nga.
Ayos na.
Okay na? Ayos na?
Okay na.
Ayos na? Sarap.
Mga paps, supsupa na! <laughs> Supsupa na mga paps!